Bumaba sa ikalawang pwesto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa twenty twenty-five Senatorial Survey ng Publicus Asia.
Posible kaya ang nakaapekto dito ang mga patutsada ni Duterte sa Marcos administration? Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Malaki ang ibinaba ng puntos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pinakabagong senatorial election survey ng Publicus Asia. Lumabas sa pahayag twenty twenty-four first quarter survey, nasa thirty-eight percent na lamang ang voter preference ni Duterte mula sa dating forty-eight percent. Dahil dito, naungusan na ang dating Pangulo ni Doc Willie Ong na mayroong forty-one percent na top of mind vote. Bagamat bumaba ng pitong puntos, nananatili sa ikatlong pwesto pa rin si A C C I S Representative Erwin Tulfo na may thirty-seven percent. Swak din sa Magic twelve sina Senator Bong Go, dating Senate President Tito Sotto at dating Senator Ping Lacson na nakakuha ng tig thirty-two percent of voter preference. Gayon din sina Senator Bato de la Rosa, Senator Imee Marcos at dating Manila Mayor Isko Moreno. Nasa bandang dulo naman ng top twelve sina dating Vice President Leni Robredo, Defense Secretary Gilbert Teodoro at Senator Pia Cayetano. Isinagawa ang survey nitong March fourteen hanggang eighteen kung saan sumagot ang nasa one thousand five hundred adult Filipino respondents. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.